Limang karakteristik ng isang lalaki na kapag nakita mo ito sa kanya, parang awa mo na. For your own sake. Ako nang magmakaawa sa'yo, huwag ka nang gagawa ng mga kagaguhan, kalokohan para may dahilan siyang iwan ka. Or wag mo na siyang iwan, ipaglaban mo siya. Napakahalaga po na meron kayong mga tinitignan sa isang lalaki bago nyo sa pasukin sa buhay nyo, bago kayo magpakasal, or bago nyo hayaan na ma-fall kayo ng totally sa kanya. Kung gusto mong malaman, let's go. I want to congratulate in advance kapag yung partner mo ay nakita mo itong mga bagay na ito sa kanya, congratulations po. So marami sa inyo ang bumabase lang sa physical appearance or sa mga short-term na standard or short-term na nakikita sa isang lalaki, tapos sasabihin, siya na talaga, mamahalin ko siya, handa akong ibigay ang buhay ko para sa kanya, ang katawan ko para sa kanya. Ladies, please, wag ganon. Kasi kahit sweet pa yan, trust me, baka isang taon lang kayo, dalawang taon kayo, mawawala din. So kung basehan mo din dahil gwapo, trust me, kapag gwapo, asahan mo na meron kang mga karibal, merong darating na mga agaw sa kanya. So kailangan nyong maging wise sa pagpili ng mga partner. Hindi po mga short term lang. Hindi po mga physical lang. Sige, simulan ko sa number 5 na karakteristik ng isang lalaki kapag nakita mo ito sa kanya, please lang, wag mo na siyang pakawalan, pahalagan mo na siya. Okay, number 5. If that man doesn't lay his hands against your face. <laughs> Kapag hindi ka sinasampal o sinasaktan, binubugbog, sinusuntok, sinisipa, wag mo na siyang pakawalan. Bihira lang ang ganitong klase ng lalaki. Kasi ang love, hindi lang essence or hindi lang sa feeling, hindi lang sa choice. It's also a matter of physical. Kapag nahag mo yung isang tao na merong totoong pagmamahal, mararamdaman mo yung love nila. Ganon din kapag sinasaktan ka nila physically, mararamdaman mo yung hindi ka nila mahal. And it's true, there's a chance. At malaki yung chance na hindi ka nila minamahal at hindi ka nila mahal. So, bihira lang po yung lalaki na ganito, kaibigan. Pahalagahan mo sila. At kapag jowa mo pa lang, tapos sinasaktan ka na, binubugbog ka na, parang awa mo na, leave, leave, leave. At kung asawa mo, pray, pray, and pray for your husband. And I believe God will touch him God will visit. Kasi ang problema dito, kapag kaya kanyang saktan physically, kaya ka ding saktan ng very easy emotionally. So, there's something na delikado kapag palagi kang napupuno ng pain. Kasi if ever na naghiwalay kayo, if ever na nawala siya, magkakaroon ka ng trauma. Andun yung pain sa'yo. At ang hirap sa'yong magmahal ulit ng iba. Merong takot sa'yo. So habang maaga pa kaibigan, habang malakas pa ang loob mo ngayon, habang nakikinig ka sa akin, makipaghiwalay ka na kung jowa mo. Okay? Number 4, na karakteristik ng isang lalaki. Kapag nakita mo, pahalagahan mo na. Ay, if that man can able to provide for you without complaint. Alam nyo nature or alam nyo responsibility po ng isang lalaki to provide for their partners, to provide for his families. And the problem is that marami ang lalaki nagpro-provide niya pero ang daming complain, ang daming sinasabi, ang daming binabato na masasakit or sinasampal sa'yo yung kanyang ginagawa para sa'yo. At kapag nakatagpo ka ng ganong lalaki, ipag-pray mo. Kapag di kaya ng prayer, bigyan mo siya ng lesson. At kapag di kaya ng bigyan ng lesson, makipaghiwalay ka na sa kanya. Kasi it's very dangerous. Hindi ka magiging masaya dyan at palagi kang may takot na galawin even kahit needs nyo naman yung bilhin mo. At hindi magiging masaya yung pamilya nyo ng totally or yung full na essence ng family or ng relationship kahit jowa mo pa yan. Hindi ko sinasabi na i-depend mo sa kanya lahat. Natapik ko na to dati, it's up to you. If you want to help your partner, then go. If it is okay lang sa inyo, i-communicate mo sa kanya na magtrabaho ka din, then go. But my point here is that kapag siya yung lalaki na nagtatrabaho na walang maraming complain or binabato sa'yo, pahalagan mo. Huwag mo siyang ipagpalit or iwan. Okay? Number 3 na karakteristik ng lalaki ay if that man knows how to protect you. Protect from what? Of course, sa mga masasamang tao, kahit mga simpleng bagay lang, kahit sasamahan ka, ihahatid ka, alam nyo na yung mga part na yon. Pero gusto ko mang focus or bigyan ng pansin yung protektahan ka against his family, his friend, people around you. Kasi sometimes, marami ang natatakot sa pamilya that in a way na hindi kayang protektahan yung asawa or yung girlfriend. Hindi ko sinasabi na go and disrespect your family. Of course, respect them, honor them, but at least makita mo sa kanya na kaya kang ipaglaban, na kaya kang protektahan. Kasi kung wala, kaibigan, paano niya mapoprotektahan yung relasyon nyo kung ikaw pa lang hindi niya kayang protektahan? So, nagigets nyo? Napakaswerte mo kung nakahanap ka ng lalaki na marunong mag-protect.
Okay. Number 2 na characteristic ng lalaki. If that man knows how to love and care about you. Kumbaga, love, sabi ko nga, it's not just feelings. If nakikinig kayo ng mga advices ng iba na love by feelings, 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 no. Isang rekado niya lang yon para mas ma-enjoy nyo ang love, ang relationship. Pero ang pinaka-essence ng love is decision. So, kung nakatagpo ka ng lalaki na kahit sa time na hindi mo naintindihan ang katawan, ang ugali, ang sarili mo, is that iniintindi ka pa rin, pinipili niya pa rin na mag-stay at mahalin ka. May pakialam pa din siya sa'yo. Kapag nasa time ng buhay mo na sobrang down ka, nasa time ng buhay mo na hindi ka kamahal-mahal, pero palagi niyang pinipili pa rin na mag-stay, na pahalagahan ka, na intindihin ka, you are blessed. Pahalagahan mo yung ganyang klase or tipo ng lalaki. Napaka-bless mo kapag nakatagpo ka. Okay, so proceed na tayo sa number 1 at ito ang pinakamahalaga talaga sa lahat ay kapag yung lalaki na yan ay may takot sa Diyos. Alam nyo, bihira yung ganyang lalaki ngayon. Pero trust me, hindi ko sinasabi ha, na kapag hindi siya nagsisimba ay masamang tao na. Na kapag umiinom siya ay masamang tao na. Na hindi siya best na maging asawa. No. Kasi trust me, maraming nagsisimba na mas worse pa kaysa sa hindi nagsisimba. When it comes sa partnership or relationship, trust me. Look, I'm not here being religious, but I'm here to tell you the truth. That kapag nakatagpo ka ng lalaki na may takot sa Diyos, when I said may takot sa Diyos, hindi yung natatakot ka na lumapit sa Kanya. No, it's the reverence. It's the honor. Yung alam niyang pahalagahan ang Diyos. Meron siyang relasyon sa Diyos. Napaka-bless mo, kaibigan. Why? Kasi bihira lang yung ganyang lalaki. Once again, hindi ko sinasabi na porke walang takot sa Diyos ay he's not good na when it comes to relationship. Of course, he's good. Pero hindi buo. But a man na may takot sa Diyos, may relasyon sa Diyos, he knows how to reverence God, Jesus, and the Holy Spirit. Napaka-bless mo kapag nakatagpo ka ng ganyang lalaki. Because always remember, John chapter 10:10, I believe. Always remember, whoever who is in Christ, the real ones, not the fake ones, not the religious people, but the real one who is in Christ. There's always life. It means may direction sa buhay, may purpose siya sa buhay, merong saya, merong joy, may peace sa kanya, meron yung nature ng Diyos ay meron sa kanya, yung kabaitan ng Diyos ay meron sa kanya. May bunga siya. Yun ang totoo na merong takot sa Diyos. At the same time, sabi niya, there's abundance. Not just sa puso, but even financially, morally, spiritually, there's abundance. Pag nakatagpo ka ng ganon, napaka-bless mo. Please, pahalagahan mo na siya.
Okay? Ngayon ang tanong, sabi niyo sa akin, "Kuya, saan ako makakahanap ng mga ganyang tipo ng lalaki?" Let me tell you this. Kung merong mga lalaki na manloloko, babaero, manggagamit, meron ding mga babae. Marami din. Pero kung merong mga babae na mababait, mapagmahal, faithful, meron ding mga lalaki. So, ang point natin dito, so ang gusto kong malaman nyo is that meron at meron kang matatagpuan. It's just a matter of patience and it's just a matter of walking with God. Why? Kasi if you're with God, sa tingin mo hindi siya magdala ng lalaki na para sa'yo? Of course, magbibigay yan. Problema lang sa inyo, napaka-rush nyo. Kahit sino-sino na lang pinapatulan nyo. Porque emotionally, nasaktan kayo, tapos merong ng comfort kayo, siya na talaga. That's the problem. Wala kayong patience. Hindi kayo naghintay, hindi kayo marunong maghintay. Kaya patol kayo ng patol, kaya kung kani-kanino lang kayo, bumabagsak. Hanggang sa inaanakan kayo, iiwan, sasaktan, wala na. Be patient, kaibigan, okay? Meron at meron kang mahanapan na ganitong klase ng lalaki. So that's it for today's video. I hope na meron kang natutunan. Maraming salamat and God bless. Bye.